Bago naman ano.
Ha?
<laughs> Ayos. Saan nilagay ito? Yung bilog ba?
<laughs> Okay kayo.
Okay kayo.
Pang ano to, pang prank ko to sa ngungo prank ba? Gandang jacket oh.
Parang may ganyan ka kulay ba? Ganyan kulay. Ganda yung ano, mga shirt eh.
Good afternoon mga buddy. Andito tayo ngayon sa Pasig mga buddy at papunta tayo ng Taytay Rizal para mag-deliver sa ating pangalawang customer. So kung napapansin nyo mga buddy, hindi nyo ako nakikita habang nagbibideo tayo. Pakita ko sa inyo mga buddy kung saan yung ating kamera. Ayun mga buddy. Yun ang ating kamera. Nasa ating leg.
Bagong ano naman ngayon ah.
Tagal ko na ito nabili. December lang yata. Ano, mga December yata. What traffic dito mga buddy, Pasig buddy. So palabas tayo ng C6. Oh, matraffic. Ang buhay ng isang driver, ng isang biyahero. Ma'am, pahingi. Ayaw na ano ni ma'am. Ayaw migay ni ma'am.
Ito ramdam natin yung pagod, no? Pag ganitong traffic. Lalo't na maliit lang yung unit ng ating minamaneho. Ito mo ramdam yung pagod, init. Iba talaga mga buddy pag malaki ang unit na dinadala mo. Oh, dito lang muna mga buddy. Grabe traffic talaga. Palabas ng C6. Oh, ride safe sa lahat ng mga nagmamaneho. God bless.